Welcome back mga kabukid sa aming YouTube channel. Ang topic natin sa video na ito ay yung ginawa naming pagbabakod sa aming farm. Una sa lahat, medyo biglaan yung naging decision na magpabakod kami. Kung bakit naging biglaan, may dalawang major na dahilan. Isa na dito yung pagpasok namin sa isang farm venture, yung pagtatanim ng luya.
Pangalawa,
Yung newly constructed na bahay namin na kailangan din namin proteksyonan. In both cases, mga kabukid, obviously, security nung property and nung pinut up namin na venture yung pinakapunot dulo. Pagdating dun sa farm venture, sa pagtatanim ng luya, malaking investment yung ginugol namin para masimulan yun at gumulong na. To our disappointment, may mga sasakyang digulong tulad ng tricycle na pumapasok sa taniman namin. Para bang wala lang, parang walang nakatanim sa, sa farm, tapos dire-diretso lang silang papasok, paroon at parito. Bukod doon, isa ring dahilan ay yung security ng bahay namin. Kahit sino naman sigurong homeowner, hindi gugustuhin na may mangyaring hindi maganda sa bahay na pinaghirapan nilang itayo.
Kaya naman mga kabukid, nagdesisyon kami na magbakod na talaga ng farm namin.
Una sa lahat, yung kailangan namin gawin, kunin yung buong sukat ng farm namin, yung buong perimeter kung tawagin. Rectangular yung sukat ng lupa namin, may left side, right side, front and back. Ang left side namin ay one sixty-three meters, right side ay one sixty-six, front twenty, back twenty-one. All in all, kapag ka dinugtong mo siya, kumbaga magbabakod ka, paikot. Ang total na length ng kailangan naming bakuran, three hundred seventy meters. May dalawang option kaming consider tungkol dun sa pagbabakod kung anong klaseng materyales yung gagamitin. Pwedeng bamboo post o kaya concrete post. Whichever is the case, kada apat na metro, isang poste ang kakailanganin namin. All in all, ninety-three na poste ang kailangan para mabakuran yung three hundred seventy meters na perimeter. Pagkatapos ng comparison namin, nag-decide kami na bamboo yung gamitin. Kung bakit bamboo, kung bakit kawayan, ito yung naging comparison. In both cases, concrete post man o bamboo post, gagamit tayo ng barbed wire. Uh, meron tayong salary na para dun sa mga taong gagawa. Rental para dun sa magdadala ng poste. At miscellaneous expenses para sa pako, snacks, at gasolina nung transportation natin. Sa barbed wire, uh, five hundred fifty pesos kada isang barbed wire per one hundred meters ang isa. Anim na barbed wire ang binili namin, at least dalawang layer ng barbed wire yung meron tayo. So nagkakahalaga yun ng three thousand three hundred. Pagdating naman sa concrete post, kung halimbawang concrete post yung pipiliin nating option, two hundred fifty pesos yun times ninety-three pieces, aabot tayo ng twenty-three thousand two hundred fifty. Yung salary o bayad dun sa magkakabit ng poste, ang singil nila ay fifty pesos kada poste. Dahil ninety-three din yung poste yung ibabaon, times lang yung fifty pesos dun sa ninety-three, four thousand six hundred fifty. Dun sa poste na concrete, kasama na yung paghatid nila dun sa mismong farm namin. Kaya wala tayong cost sa transportation. Uh, miscellaneous lang yung dagdag natin in the form of nails, snacks, and gas. So itong mga to, canvas cost lang to, hindi natin to binili bukod dun sa barbed wire. Barbed wire lang yung binili namin kasi yun talaga yung sure ball na kakailanganin, mapa concrete post man tayo o bamboo post. Pagdating dun sa bamboo post, ang unit cost niya kada piraso ay thirty-five pesos per ten feet. Dahil ninety-three pieces yung kailangan natin, nag-decide kami na sixty pieces yung kunin na ten feet ang haba. Ang gagawin namin, hahatiin namin yung ten feet na haba into two para meron tayong pamposte sa bakod na tig five feet. So dahil sixty pieces yung ten feet, pag hinati mo sa dalawa, five feet na lang. Eventually, meron kang one hundred twenty pieces na bamboo post pang bakod. Tapos yung salary naman, ang nakuha naming tao, ang bayad sa kanila ay three hundred eighty pesos per day. Sa calculation namin, aabutin ng eight Mondays yung pagbabakod, kaya i-multiply natin yung three hundred eighty pesos per day sa total Mondays. In reality, yung eight Mondays na yan, tatlo yung nagtrabaho, kaya naman mas mabilis natapos yung paggawa. Nasa three days lang. Nagrenta kami ng kuliglig para madala yung bamboo post natin dun sa farm namin. eight hundred pesos yung singil sa amin, tapos tatlong kuliglig yung nirentahan namin. Total nun ay two thousand four hundred. Pagkatapos nun, i-plug in lang natin yung miscellaneous cost tulad kanina sa assumption natin, pako, snacks, tapos panggas dun sa ating caretaker kapag ka may iutos kami o may kailangang bilhin. Ngayon, ang total ng bamboo post option natin umabot sa eleven thousand eight hundred forty. Kung i-compare natin, sobrang layo ng diferensya niya kung concrete post yung ginamit natin. Halos triple yung difference. Kaya naman ang napili nating option yung paggamit ng bamboo post. Dahil iniisip namin sa type ng weather na meron dun sa farm, hindi masisira yung bamboo post ng ganun kadali. Sa estimate namin, aabot siya ng mga three years bago mabulok o bago magkaroon ng major damage. Enough na sa amin yung three years para sa return on investment sa eleven thousand eight hundred forty kaysa mag-cash out kami ng malaking amount na thirty-two thousand two hundred. Ito yung bamboo post natin habang hinahati siya into two. Yung iba into three hinati. Pagkatapos hatiin, yun na yung nag-start ibaon yung mga poste natin. Makikita nyo naman, maganda yung pagkakabaon, pati yung pagkakabatak ng barbed wire natin, napakaayos. Shoutout dun sa mga gumawa ng bakod namin, ang ganda ng gawa ninyo.
Ayan, kung makikita ninyo, napakaayos, napakaganda talaga. Bilib ako dun sa pagkakagawa. Batak na batak talaga eh. Hatak na hatak yung barbed wire. Tamang-tama lang. Hindi naman yung tipong parang mapipigtas. Pero matibay yung pagkakahatak niya. All sides nilagyan, pati dun sa harapan, nilagyan ng matibay-tibay na bakod. Pagkatapos nun, ginawa na rin ng maliit na gate na gawa rin sa bamboo. Ayan ang ano, finished product natin mga kabukid. Ayan ang itsura niya sa harapan, tatlong layer. At syempre, yung binanggit ko na bakod na gawa sa bamboo rin at barbed wire. Yun lang muna mga kabukid. Hanggang sa susunod po ulit. Keep safe at bye-bye.